Pumatol sa sa mayor, eh, kung pwede naman siyang pumatol sa taga sales and inventory ng BioCare.
Ba't malaki ba titi mo?
May totoo ba yung balita na ano, si Ivana daw may syuta na daw yun na ano, sa labas? May edad na daw eh.
Bakit siya ba sa loob?
Puta ka. Hindi nga sabi nila eh. Tanda na daw tapos mayor daw ata yun?
Sabi, hindi ko alam.
Talaga? Anong iya? Tanda na. Pumatol siya doon samantalang pangarap siya ng mga kalalakihan. Dami-dami mga lalaking nangangarap sa kanya. Isa na ako doon. <laughs> Alam mo yun, di ba? Alam mo bang halos isang taon ng wallpaper sa cellphone ko yun?
O, tapos,
Pumatol siya sa... Hindi niya naman kailangan na maghanap ng mayaman. Kasi siya sobrang yaman naman niya. Pumatol siya sa mayor, eh, kung pwede naman siyang pumatol sa taga sales and inventory ng BioCare.
ba't malaki ba titi mo? Ba't malaki ba titi mo?
<laughs> Hindi mo naman na try. <laughs> Tado ka.
Hindi.